Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Nakaw, Angela, Pops J.
Mm.
Ngayon, ano, November one, All Saints Day.
Mm-hmm.
Todos los Santos. Alam niyo ba na sa Simbahang Katoliko ay, ay may mga santong patron para sa halos lahat ng bagay? At hindi lang yan yung mga tipo nila, Saint Jude na patron saint of Lost Causes, o yung mga patron saint ng mga hayop gaya ni Saint Francis. Ito malamang ay mga santong patron na baka hindi niyo pa alam o kilala. Si Saint Isidore, ang Espanyol na nakapagsulat ng mga diksyonaryo at, at encyclopedia, ang tinuturing na patron saint ng internet. Nako, eh paano pag pinupunta mo yung website na, huwag na, paputok, aba, yan, si Santa Barbara na matapos mabinyagan bilang Kristiyano ay pinapugutan ng ulo ng paganong ama na si Dioscoro. At agad tinamaan ng kidlat itong si tatay. Mm. So kung gusto mo naman ng good weather, magdasal ka kay Saint Med- Medard. Laban sa mga salot na daga, si Saint Servatius. Sa rabies, aba, si Saint Hubert daw yan. Ahas, Saint Patrick. Sa mga nag-aalaga ng baboy, kay Saint Malo ka magdasal. Iinom ka ba mamaya? Nako, magdasal kay San Bibiana para iwas hangover. Ito naman, ikaw ba ay pangit? <clears throat> Huwag ka mag-alala, si Saint Drogo ang kasangga mo sa langit. Pangalan pa lang eh, no? Ito, patron ng mga baliw, meron pa rin si Saint Dimpna na pinagtangkaang pakasalan ng paganong ama at kinalaunan ay pinatay rin siya. Pero sa mga mister na malilikot, eto si Saint Fiacre. Hindi lang siya para sa mga hardinero at driver ng taxi. Siya rin daw ang santo ng mga may almoranas at ng mga may sexually transmitted disease. Nakaw! San... Ito naman, <laughs> kay Saint Maximilian Kolbe ka naman dumulog kung ikaw ay drug addict. Pero kung grabe na talaga ang iyong adiksyon, yari ka talaga sa pinakamatinding poon. Ayan. Ito naman. Pops J, Angela. Sino naman yung mga santo ng mga nauuhaw?
Sino? Sino?
Walang, i- eh di, ito. San Miguel.
Nye.
Eh.
<laughs>
Sorry. Kulang, kulang pa.
Okay.
At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita, Nobyembre na.
Oo nga. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.